Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay May nine, twenty twenty-five at narito ang pinakabagong update tungkol sa magiging lagay ng panahon. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, sa kasalukuyan, wala nang minomonitor na low pressure area o bagyo. Ang easterlies o ang mainit na hangin mula sa karagatan ang patuloy na nakaapekto sa ating bansa. Ngayong araw, magdadala ito ng mataas na tsansa ng scattered rains and thunderstorms sa silangang bahagi ng Central Luzon. Sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan pa rin ang mainit na panahon, lalo na sa tanghali. Pagsapit ng hapon at gabi, posible ang biglaang pag-ulan at pagkulog at pagkidlat na dulot ng easterlies. Para sa lagay ng panahon ngayong Friday sa Aurora, makakaranas tayo ng maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Mag-ingat po tayo sa posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Luzon kabilang ang Metro Manila, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan ang inaasahan. Mainit pa rin ang panahon sa tanghali, ngunit sa hapon at gabi ay may posibilidad pa rin ng biglaang pag-ulan at pagkulog at pagkidlat. Kung lalabas, huwag kalimutan ang proteksyon laban sa init ng araw at maging handa rin sa posibleng biglaang pag-ulan. Ang agwat ng temperatura sa Metro Manila ay mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, pati na rin sa Palawan, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may posibilidad ng biglaang pag-ulan at pagkulog at pagkidlat, dulot pa rin ng easterlies. Ang agwat ng temperatura sa Cebu ay mula twenty-seven hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Davao naman ay mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius. Para sa ating heat index o damang init ng panahon, malaking bahagi pa rin ng bansa ang makakaranas ng mainit na panahon, lalo na sa tanghali. Sa Metro Manila, ang forecast na heat index ngayong araw ay nasa pagitan ng forty hanggang forty-two degrees Celsius. Maaari rin itong umabot sa danger level sa ilang bahagi ng bansa na nasa pagitan ng forty-two hanggang forty-three degrees Celsius, particular sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, ilang bahagi ng Calabarzon, Mimaropa, malaking bahagi ng Bicol Region, malaking bahagi ng Visayas, at ilang lugar sa Caraga at Zamboanga Peninsula. Paalala sa lahat, kung lalabas ng bahay, huwag kalimutan ang proteksyon laban sa matinding init ng araw. Hangga't maaari, limitahan ang outdoor activities lalo na sa tanghali at ugaliin ang regular na pag-inom ng tubig upang makaiwas sa heat-related illnesses. Bilang dagdag na paalala, dahil mas madalas nating nararanasan ang thunderstorms lalo na sa hapon at gabi, narito ang ilang safety tips.
Kapag may pagkulog at pagkidlat, agad na pumasok sa isang enclosed building tulad ng bahay o anumang malapit na establishmento. Kung walang available na gusali, maaari ring manatili sa loob ng sasakyan. Iwasan ang mga bagay na nagko-conduct ng kuryente tulad ng mga puno at tubig. Kung kayo ay nasa swimming pool o dagat at may kidlat, agad na umahon at pumunta sa ligtas na lugar. Sa loob ng bahay, iwasan ang paggamit ng mga electrical appliances. Kung sakaling nasa open field at walang masisilungan, mag-squat down, ipagdikit ang mga sakong, yumuko, at takpan ang mga tainga upang mabawasan ang epekto ng kidlat. At iyan ang ating weather update. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang updates. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod na ulat ng panahon. Ingat po tayong lahat.